F. One, two, three, four, <laughs> five,
Kayong dalawa lang yan eh. Ang tagal! Video yan. <laughs> Ang gulo ng buhok ko.
six, seven.
Hindi nga, meron na. Video.
<laughs>
Ay, video ba? <laughs> Sira! Adi ka. Ayoko na.
Eh, picture ka ng picture, ah.
Kain na ako.
<laughs>
Posing ka pa ng posing dyan, ah.
Uy, wow. Kalain mo. Ito yung kinakain niya.
Hindi, ayoko na.
Kalain mo, kanina puno yan.
Ayoko na.
Kalain mo. Wow, ang cute, ang cute mo pala kumain. Ang cute mo sumubo, ah. Pansin ko lang, ah.
<laughs> Tinago.
Nahiya tuloy ako.
Tinago mo pa. Ano ba yan? Sinubo na, niluwa pa. Ya. <laughs> Uy, wag, wag mo guluhin.
Ikaw naman.
Yan. Ay, stolen!
Tangi.
Grabe, napakagwapo.
Tangi. Tangi, camera, camera shy ako. Camera shy ako. Kaya wag mo kunan ko habang kumakain. Wag. Wag.
Grabe. Ah.